Naiikot na namin ang ano.
Hindi sila white.
Ito. Hanap ng paninda.
Hindi mahulog.
Hanap ng paninda. Dito sa Divisoria. Ayan eh. Mga laruan. Ayan pa oh. Wow! Yan ang ganda. Wala ka dyan. Ano? Maganda na sa bata eh. O, diba? Bye-bye. Thank you for watching. Mamaya na lang ulit. Masikip dito. Ay puro laruan. Hanap buhay muna. Grabing ulap sa amin. Hello guys, good afternoon. Grabing ulap sa amin dito, oh. Babagsak na yung ulan, kaya magmamadali na naman si Inday. Grabe. Magmamadali na naman. Ayan na siya, oh. Baka maabutan ng ulan. Ang kapal ng ulap. Kapal ng ulap, oh. Bye-bye. Thank you for watching. Sana makasakay kaagad ako para hindi ako maabutan ng ulan. Uulan siya ng malakas. Uulan siya ng malakas, guys. Uulan siya.